Oh, naka-video na ha.
Tignan mo din doon sa timba.
Naka-video.
Yes, uh, magandang araw po mga minamahal ko mga taga-subaybay. Andito at nakabili na naman kami ng uh, uh, mga kalakal. Uh, bote, bote na gin po itong nabili namin. At uh, may kinukuha pa doon sa taas para ibaba yung bote.
Tingnan mo sa may ano lang, sa may
Wala na?
Meron ala, meron alam ko meron din eh. Wala.
Ah, bilangin mo na.
Ito. Baka may, baka may kasamahan. Ha? Wala kasamahan?
Bilangin mo na.
Seven. Catorce. Five pesos. Salamat. Thank you. Sa akin na lang yung isang piraso? Ha? <laughs> Thank you. <laughs> Binigay yung isang kapirasong bakal to. Binigay isang piraso. <laughs> Thank you. Thank you for watching. Mabuhay po mga minamahal ko mga taga-subaybay. Please like and share po.